Hi po, magandang hapon sa lahat, no? May dayad nga hapon nga natin talan. So, ito ngayon sa area ko, sa area to, sa tatamnan natin ang ampalaya. Nag-install ako ng plastic mulch. So, ito, hinati ko yung mulch, tapos in-install ko dito. So, ito yun ang finish ko. Ito na yung natapos ko dito sa kabila. Yung first row natapos na. So, tingnan nyo, oh. Ayan. Tinambakan ko lang ng lupa dito, oh, para hindi siya liparin. Tapos itabunan natin ng three days bago butasan. So habang habang ano, habang tinatabunan natin to, so maghahanda rin tayo ng buto ng ating ampalaya para pagkatapos niya sabay na. Pagbutas dito, so hulog agad yung buto para tutubo na agad. So direct seeding tayo kasi medyo maganda yung panahon. So, so ito pala yung natapos ko po, oh. So bukas ulit, hapon na kasi, alas sais na. So huh, marami ng lamok. Yung trabaho kayang-kaya, pero yung lamok talaga di ko makaya kasi nga. Huh. Yan, so hanggang dito na lang po na po, no? Maraming maraming salamat po.